May mga sandali na ang katawan ay hindi nagbababala sa sakit, tumahimik lang ito. Isang araw, ang pagbangon mula sa kama ay tila mas mabagal. Sa kabilang banda, nag-aalinlangan ang binti sa harap ng hakbang. Ang oras ay hindi sumisigaw. Ito ay naipon. Ang nag-aalis ng ating kakayahang maglakad ay hindi, kadalasan, isang aksidente o isang nakikitang sakit. Ito ay ang muffled tunog ng mga tao na walang pampasigla, ng nakalimutan ng mga kalamnan, ng ipinagpaliban ng mga hakbang. Ito ay ang biological reflection ng kung ano ang unti-unting nabura, tiwala sa sariling katawan, ang pag-asa na maaari pa rin itong tumugon, at kapag ang isip ay nagsimulang tanggapin ang kahinaan bilang tadhana, ang katawan ay sumusunod ng tahimik. Ngunit paano kung mali ang salaysay na ito? Paano kung ang pagmamartsa ay hindi isang pribilehiyo ng kabataan, ngunit isang ancestral code na pinapanatili pa rin ng katawan sa ilang natutulog na bahagi? Ang tanong na ito ay nagpalihok sa isang bagong henerasyon ng mga siyentipiko, hindi upang pahabain ang buhay sa pamamagitan lamang ng mga gamot o operasyon, ngunit upang iligtas kung ano ang nakalimutan sa loob natin. Si Doctor David Sinclair, isa sa mga pinakamalaking pangalan sa epigenetics, ay nagsasabi na ang pag-iipon ay hindi isang tuwid na linya, ngunit isang pagkawala ng impormasyon na parang ang orihinal na mga utos ay naroroon pa rin, nag-scrambled lamang, naghihintay na basahin muli. Inihambing niya ito sa isang scratched C D, naitala ang kanta, ngunit hindi na ito ma-decipher ng mambabasa. Ang ating katawan tulad ng C D na ito ay hindi nawawala ang kakanyahan nito. Kailangan lang niya ng bagong pampasigla para muling buhayin ang dating mahalaga. Si Peter Attia, isa pang mahalagang pangalan sa larangang ito, ay nagsasabing, ang layunin ay hindi upang mabuhay ng higit pa para sa kapakanan ng pamumuhay, ngunit upang matiyak na ang huling planong taon ng ating buhay ay minarkahan ng autonomiya, para sa kalinawan, sa pamamagitan ng puwersa, para sa kalayaan. At ang landas patungo doon ay hindi nagsisimula kapag nakasalalay na tayo, nagsisimula ito ngayon, kapag maaari pa rin nating masira ang siklo ng pagkawala, kahit na ilang taon na tayong nasa loob nito. At ang pagkagambala na ito, nakakagulat, ay hindi nangangailangan ng ilang buwan ng rehabilitasyon. Sa maraming mga kaso, nagsisimula ito sa isang tumpak na pampasigla na maaaring tumagal ng kasing liit ng twelve oras. Ito ay maaaring mukhang matapang, kahit na hindi malamang. Ngunit may mga tao na bumalik sa paglalakad pagkatapos ng maraming taon, at hindi sa pamamagitan ng himala, kundi dahil ang isang tao ay tumingin sa kanilang mga katawan hindi bilang isang pasanin, ngunit bilang isang natutulog na katalinuhan, dahil may naunawaan na may mga neuromuscular, metabolic, at regenerative pathways na naroon pa rin. Ang tanong ay, hindi kung posible ba ito? Ang tanong, handa ka na bang hanapin muli ang landas na ito? Sa video na ito, Malalaman mo kung paano ang pahinga ay maaaring maging isang hindi nakikitang lason. Malalaman mo kung bakit ang iyong katawan ay maaari pa ring tumugon kahit na ikaw ay otma taong gulang. Matututunan mo ang tungkol sa isang protokol na nagpapagana ng mga nakalimutang kalamnan at circuit sa loob lamang ng twelve oras. At higit sa lahat, matatandaan mo na ang iyong katawan ay hindi sumusuko sa iyo. Siguro naghihintay lang siya ng imbitasyon. May isang uri ng lason na walang lasa, walang amoy, hindi nagdudulot ng lagnat at hindi tayo dinadala sa ospital. Isang lason na nagtatago sa ilalim ng mabuting hangarin, labis na pag-iingat, takot na lumala. Ang lason na ito ay pahinga kapag ito ay tumigil sa paglipat at nagiging tadhana. Kapag ang katawan ay tumigil ng matagal, hindi lamang ito nagpapahinga, nag-deactivate ito. At ang pag-deactivate na ito ay nangyayari sa isang tusong paraan. Una sa mga kalamnan ng binti, pagkatapos ay sa sentro ng balanse, pagkatapos ay sa panloob na ritmo ng kumpiyansa. Maraming mga nakatatanda ang nakaligtas sa pagsisikap sa ngalan ng kaligtasan. At kapag sila ay naligtas sa pagsisikap, unti-unti silang inaalis mula sa kanilang sariling katawan. Ang upuan ay nagiging isang pundasyon, ang kama ay nagiging kanlungan, ang paglalakad ay nagiging alaala. Ngunit hindi nauunawaan ng katawan ang pahinga bilang pag-aalaga. Nauunawaan niya ito bilang tanda ng hindi kailangan. Sumagot siya na tila nagbabasa ng isang tahimik na utos. Hindi na natin kailangan ng lakas. Hindi na natin kailangan ng paggalaw. Patayin mo ito. At siya ay sumunod. Alam na ng agham. Ang mas mahaba ang isang tao ay nakahiga, mas malamang na mabawi nila ang lakad pagkatapos ng mahabang panahon ng kawalan ng aktibidad. Ang ganap na pahinga na karaniwan sa mga ospital at post-operasyon ay nagpapabilis sa sarcopenia, ang progresibong pagkawala ng mas ng kalamnan at pag-andar. At ang pagkawala na ito ay hindi lamang aesthetic. Nakakaapekto ito sa puso, bituka, utak. Ang kalamnan ay isang organo. Ang kalamnan ay aktibong buhay. Kapag ito ay lumabas, binubura nito ang dignidad ng paglalakad, ng pag-abot, ng pag-akyat, ng pagbangon. Mayroong isang malupit na kabalintunaan dito. Ang pag-aalaga na sumusubok na protektahan mula sa taglagas ay madalas na nagtatanim ng binhi ng tiyak na taglagas. Ang labis na sigasig ay hindi gumagalaw. Ang labis na pahinga ay humihina. Hindi napigilan ang bangkay kahit nasa ninety, kahit na may sakit, kahit nasa yugto ng pagbawi. Ang kailangan niya ay isang dosed, sinasadya, sensitibong pampasigla. Ang pagkilos ay hindi karahasan. Ito ay isang palatandaan na ang buhay ay tinatawag. Kung ang isang tao ay tumigil sa paglalakad, hindi ito dahil sumuko ang katawan. Ito ay dahil, marahil, hindi na siya tinawag. At kapag ang katawan ay hindi tinawag, ito ay wala. Ngunit naroon pa rin ito, naghihintay ng tamang imbitasyon. Sabi nga nila, naniniwala pa rin ako sa iyo. Kasi, oo, Nakikinig ang katawan, at sumagot siya. May katalinuhan na nakatago sa loob ng bawat selda, isang sinaunang, mikroskopiko, tahimik na katalinuhan. Ang mga ito ay ang mitochondria, mga estruktura na hindi nakikita ng hubad na mata, ngunit mapagpasya para sa lahat ng tinatawag nating sigla. Kung wala ang mga ito, walang lakas, walang ritmo, walang enerhiya upang ilipat ang katawan, at hindi lamang enerhiya upang iangat ang isang bigat o umakyat sa hagdan. Enerhiya upang mapanatili ang posisyon, enerhiya upang mapanatili ang balanse. Sabi nga nila, sa sarili mong katawan, nandito pa rin ako. Ang ilan lamang ang nakakaalam na ang mitochondria ay sensitibo sa kung paano tayo nabubuhay. Tumutugon sila sa kung ano ang ginagawa natin, kung ano ang nararamdaman natin, kung ano ang kinakain natin, kung ano ang hindi natin hinahamon. Kapag nawalan ng kahulugan ang buhay, nawawalan sila ng kahulugan, tumigil ang katawan. Binabawasan ng mitochondria ang kanilang aktibidad, nagsisimula silang gumana sa mode ng kaligtasan. Hindi na sila gumagawa ng parehong A T P, ang enerhiya na pera ng cell. At kung wala ang A T P, humihina ang kalamnan, ang isip ay napapagod, nawawala ang pagnanasa, ang katawan ay tumatanda sa loob, kahit na sa labas ay may kaunting normal pa rin. Si Rhonda Patrick, isang nangungunang mananaliksik sa larangan ng mahabang buhay, ay nagpapaliwanag na ang pagbabagong buhay ng mitochondrial, ang proseso ng paglikha ng mga bagong mitochondria, ay nakasalalay sa paminsan-minsang stimuli. Hindi ito tungkol sa pamumuhay sa gym o paggawa ng mga marathon. Ito ay tungkol sa pagpapadala ng malinaw na mga signal sa katawan na kailangan pa rin ito. At isa sa mga palatandaan na ito ay magaan, paulit-ulit, kontrolado na pagsisikap. Ang isang simpleng paggalaw ay maaaring sabihin sa cell, patuloy na paggawa. Ang isang sinasadyang kahabaan ay maaaring mag-set off ang alarma ng sigla. Ang isang malay na paglalakad ay maaaring ibalik kung ano ang malapit ng patayin. Ang enerhiya na ito ay hindi lamang biological. Ito ay simboliko. Ito ay ang enerhiya ng mga taong nagpasya na bumalik sa katawan bilang isang posibleng teritoryo. Ito ay ang enerhiya ng isang tao na nagsasabi, kahit na walang tinig, gusto ko pa ring mabuhay na nakatayo, hindi nakahiga. At naririnig iyan ng mitochondria. Hindi nila alam ang edad mo, ngunit alam nila kung gaano ka gumagalaw. Alam nila kung gaano mo pa rin hinahamon ang iyong sarili. Alam nila kung gaano mo nakalimutan ang tungkol sa iyong sarili. At alam din nila kung gaano karaming oras ang mayroon ka pa ring oras upang matandaan. Ang link sa pagitan ng enerhiya at kalamnan katatagan ay hindi sa himala capsules o kakaibang paggamot. Ito ay sa paraan ng pagtrato natin sa ating mga sel na may pinakasimple at pinakanapapabayaan na kilos ng modernong buhay. Ang kilos ng patuloy na paggalaw.
Hindi para makita ng mundo, ngunit para malaman ng katawan na may paraan pa rin, na may misyon pa rin, na may kasagutan pa rin, may kasinungalingan na pumapasok sa isipan ng mga taong may edad na. Hindi siya sumisigaw, hindi siya nag-aakusa, hindi niya pinipilit ang kanyang sarili. Bulong niya. Sinabi niya na tapos na. Sabi niya, wala na itong silbi. Aniya, ang anumang pagtatangka ngayon ay pag-aaksaya ng oras. At ito ay bulong, hindi edad, na paralisado. Hindi ang bilang ng mga anibersaryo ang tumutukoy sa pagtatapos ng puwersa. Naniniwala siya na hindi na siya makakabalik. Ngunit ang siyensya ay may isa pang salaysay, isang hindi gaanong sinabi, hindi gaanong komersyal, hindi gaanong maingay na kwento. Ang mga pag-aaral sa mga nakatatanda na higit sa eighty-five taong gulang ay nagpapakita na, kahit na matapos ang mga dekada ng nakaupo na pamumuhay, ang katawan ay tumutugon pa rin sa pampasigla. Ang mga kalamnan na hindi nagkontrata ay muling nag-activate. Ang balanse na tila nawala ay muling natutunan. Mayroong isang neuromuscular na tugon. Mayroong muling pagsasaayos ng mga landas ng motor. May alaala sa katawan, hindi sa pag-iisip kung ano ang nakaraan, kundi kung ano ang maaaring mangyari muli. Ang plasticity ay hindi eksklusibo sa utak ng mga kabataan. Naroroon ito sa mga tissue, kasukasuan, at mga koneksyon sa pagitan ng neuron at kalamnan. Ang katawan ay may likas na likas na pagbawi na hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Natutulog lamang ito kapag wala ng imbitasyon. Ito ay tulad ng isang nakalimutang daanan sa gitna ng kagubatan. Kung walang dumadaan, ito ay nawawala. Ngunit naroon pa rin ang sahig, umiiral pa rin ang estruktura. Isang hakbang lang ang kailangan para mabuksan muli ang daan. Ang problema ay hindi kung anong oras ang nakuha. Ito ang isa na inabandona dahil sa palagay niya ay hindi na ito karapat-dapat. Karamihan sa mga pagkawala ng pag-andar sa katandaan ay hindi nangyayari dahil sa genetic hindi maiiwasan, ngunit dahil sa progresibong kawalan ng aktibidad. Hindi ito ang tadhana, hindi na ito ginagamit, hindi ito isang hindi maibabalik na kahinaan. Natutunan itong sumuko. Ang malupit na kagandahan ng katotohanang ito ay hindi ito nagtataglay ng madaling mga pangako. Nangangailangan ito ng presensya, nangangailangan ito ng pagkakapare-pareho. Kailangan ng isang tao na maniwala bago magpakita ng anumang ebidensya ang katawan. Ngunit kapag nangyari iyon, kapag kahit na ang isang pagod, mabigat, limitadong katawan, ay tinawag pabalik na may pasensya at pagtitiyaga, tumugon ito. Marahil dahan-dahan, siguro sa mga stumbling blocks, ngunit sumagot siya. Kapag sumagot siya, may mas malalim na nangyayari. Hindi lamang ang mga kalamnan ang nagising. Ito ay dignidad.
Ito ay ang pakiramdam ng pag-aari ng sariling katawan. Ito ay paalala na mayroon pa ring lugar para sa paggalaw, kahit na ang mundo ay naghihintay lamang ng pahinga, sapagkat hindi ka kinalimutan ng katawan. Kailangan lang niyang ipaalala na may kakayahan pa rin siya. Minsan ang katawan ay nangangailangan ng isang kirurhiko kilos ng pakikinig, isang kilos na hindi nagmamadali, ngunit may katumpakan, isang kilos na nagsasabing, sa wika ng pisyolohiya, ligtas na bumalik. At ang kilos na ito ay maaaring mas maikli kaysa sa iniisip mo. Hindi araw, hindi linggo, ngunit labindalawang oras. Labindalawang oras na gumagana tulad ng isang pindutan ng pag-reset, muling pag-activate ng mga function na tila dormant magpakailanman. Ang protocol na ito ay hindi batay sa pagsisikap ng Herculean o mahiwagang mga pangako. Ito ay ipinanganak mula sa isang malalim na pag-unawa sa regenerative biology, peripheral neuroplasticity, at katalinuhan ng katawan sa pag-unawa ng mga stimuli, kahit na ang pinakamaliit na mga. Ang lahat ng ito ay nagsisimula sa magaan, gabay na pag-aayuno hindi bilang kakulangan, ngunit bilang isang metabolic key, isang paanyaya sa katawan na lumabas sa mode ng pagtunaw at sa restorative mode. Ang pag-aayuno, kapag isinasagawa ng may pag-iingat, ay nagpapagana ng mga landas ng autophagy, nagpapabuti sa pagiging sensitibo ng insulin, at naghahanda ng cellular terrain para sa mga bagong signal. Pagkatapos ay dumating ang tinulungan na lakad na may nababanat na mga banda, matalinong suporta, mababang dalas na vibrating platform. Hindi ito tungkol sa paglalakad tulad ng dati. Ito ay tungkol sa paggagaya ng kilos ng paglalakad, kahit na para sa ilang segundo, kahit na may tulong. Ang simulation na ito ay nagising sa motor cortex, nagpapadala ng mga impulses sa peripheral nerves, nagpapagana ng proprioceptive receptors, para bang naaalala ng katawan kung paano gumalaw, kahit na hindi pa nito ito magagawa ng mag-isa. Kasabay nito, mayroong microstimulation, liwanag, halos hindi nakikitang shocks, inilapat sa mga tamang punto ng mga kalamnan ng postural. Ang mga impulses na ito ay bumubuo ng maliliit na pag-urong na hindi lamang pumipigil sa atrophy, ngunit nagsisimulang muling sanayin ang mga nakalimutang landas sa pagitan ng utak at kalamnan. Ang mga landas na hindi aktibo ay nanahimik, ngunit naroon pa rin yon. At kung ano ang nakikita mo, sa loob lamang ng twelve oras ng coordinated stimulation, ay hindi isang himala, ngunit isang muling pagsisimula, isang bahagyang pag-aayos sa gear axis, isang pagpapatuloy ng tugon ng kalamnan, isang ekspresyon sa mga mata ng isang tao na naramdaman ang kanyang sariling katawan, sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, ay tumugon ng may kalooban. Sabi niya, naaalala ko, magagawa ko ito, bigyan mo ako ng oras. Ang protocol na ito ay hindi agresibo, siya ay magalang. Hindi nito pinipilit ang katawan na maging bata.
Inaanyayahan ka niya na mabuhay. At sapat na iyon, sapagkat, sa maraming mga kaso, ang kulang ay hindi lakas. Ito ay direksyon. Ito ay upang muling buhayin ang code na pulsates pa rin sa loob ng mga cell. Labindalawang oras. Labindalawang oras ng reunion. Labindalawang oras na iyon ay maaaring maging simula ng isang bagong siklo, hindi upang tumakbo, ngunit maglakad ng may presensya, na may dignidad, sa pagpipilian. Mayroong isang lihim na kakaunti lamang ang nakakaalam, ngunit maaaring baguhin nito ang lahat. Ang katawan ay hindi sumusuko sa sarili nitong kalooban. Sumusunod lamang ito sa mga palatandaan. At kapag ang mga karatula ay nagsasabing, hindi ka na kailangan, tahimik siya, umatras siya, nakakatipid ito ng enerhiya. Ngunit kung, para sa isang sandali ang signal ay nagbabago, kung ang katawan ay nakakaramdam na mayroong isang tunay na paanyaya na bumalik, ito ay tumugon. Hangga't maaari sumasagot siya. Isipin ang isang tuyong bukid, ilang taon nang walang ulan, matigas, basag at tila sterile na lupa. Ngunit sa ilalim ng ibabaw na iyon, naroon pa rin ang mga binhi, natutulog, tahimik, nakatago, naghihintay. At sa sandaling ang unang kanang drop ay tumama sa lupa na iyon, may isang bagay na banayad na nangyayari, isang halos hindi nakikita, ngunit malakas na kilusan, dahil ang buhay, kahit na natutulog, ay hindi tumitigil sa pagnanais na sumibol. Ganyan ang katawan, gusto niyang mabuhay. Kailangan lang itong patubigan ng tamang pampasigla, sa tamang panahon, ng may tamang paggalang. Maraming matatanda ang hindi ganap na nawalan ng pagkilos. Hindi nila nakuha ang imbitasyon dahil sa kapaligiran naisip nila na mas mabuting tumigil na lang sila, na mas ligtas na umasa, na ang pagsisikap ay hindi nasulit. At kapag tinanggap ng isip ang kapalaran na ito, kinukumpirma ito ng katawan, ngunit ang kumpirmasyon na ito ay maaaring maputol, maaaring baguhin ang paniniwala, maaaring masira ang siklo, dahil sa likod ng bawat mahinang kalamnan, mayroon pa ring momentum ng pagiging permanente, isang tahimik na puwersa ang naghihintay na maalala. Mayroong isang ancestral gate code na naninirahan sa sistema ng nerbiyos, kahit na sa mga sandali ng mas malaking kawalan ng pagkilos. Ang pagmamartsa ay hindi lamang isang pisikal na gawain. Ito ay isang malalim na simbolo. Ang paglalakad ay ang kilos na nagsasabing, malaya ako. At kahit na tila nakalimutan na ng katawan kung paano ito gagawin, alam pa rin nito na posible ito. Hindi ito tungkol sa pagbabalik sa kung sino ka. Ito ay tungkol sa paggalang sa kung sino ka pa rin. Upang payagan ang katawan, kahit na tumatanda, na makilahok sa buhay ng may presensya, may pagpipilian, may dignidad. Ang kilos ay maaaring maging maliit, isang hakbang, isang paggalaw, isang simpleng pagtaas ng mga mata. Ngunit ang kilos na ito ay may pangako.
Ang pangako na may paraan pa rin, may buhay pa rin na nag-uumapaw sa ilalim ng pagod, at nais niyang umunlad. Kumbinsido sa atin ng panahon na ang pagtanda ay magkasing kahulugan ng pagkawala, pagkawala ng lakas, pagkawala ng kadaliang kumilos, pagkawala ng kalayaan. Ngunit ang agham ngayon, kapag pinagsama sa sensitibong pakikinig sa katawan, ay nagpapakita ng isang bagay na naiiba. Ipinapakita nito na ang pagkawala ay hindi isang hindi maiiwasang wakas. Ito ay isang mababaligtad na pagbagay. Hindi nawawala ang katawan, naghihintay siya, maghintay para sa mga palatandaan, naghihintay siya ng mga pagpipilian. Hinihintay niya ang isang tao na maniwala bago pa man niya mapatunayan na may kakayahan pa rin siya. Sinabi ni David Sinclair na ang pagtanda ay, higit sa lahat, pagkawala ng impormasyon. At kung ang pagkawala ng impormasyon ay maaaring ibalik ito, muling buhayin ito, muling isulat ito. Ang buhay ay hindi nagtatapos sa pagtanda. Binabago lamang nito ang mga paraan kung paano ito humihingi ng pansin. At kapag ang pansin ay ibinigay, kapag ang katawan ay muling nakikita bilang mayabong na lupa at hindi bilang isang nabigong istruktura, tumutugon ito. Nag-restart ito. Muli niyang isinuko ang kanyang sarili sa buhay na nag-uumapaw sa loob. Si Dan Buettner, nang pag-aralan ang pinakamahabang buhay ng mga tao sa planeta, ay natuklasan ang isang bagay na mahalaga. Ang sigla ay hindi nagmumula sa mga mamahaling paggamot o komplikadong solusyon. Nagmumula ito sa pang-araw-araw na buhay, sa katawan na patuloy na ginagamit ng may layunin, sa buhay na nag-aanyaya sa kilusan na manatiling naroroon. Hindi ito tungkol sa pagdaragdag ng higit pang mga taon sa buhay. Ito ay tungkol sa pagdaragdag ng higit pang autonomiya sa mga darating na taon. Ang pagtanda ng may dignidad ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan. Ito ay naglalakad na may pakiramdam na ang katawan ay isang lugar pa rin na maaaring tirahan, isang posibleng teritoryo, isang kapwa manlalakbay, hindi isang pasanin. At kahit na matagal ka nang naniniwala na hindi na ito posible, may isang katotohanan na nananatili sa loob mo. Ang code ng kilusan ay buhay pa rin at maaari itong magising. Labindalawang oras. Labindalawang oras ng pagpapasigla, presensya, pakikinig. Labindalawang oras para magsimulang muli. At marahil para sa isang taong hindi na naniniwala, ito na lang ang hinihintay ng katawan. Hindi pa huli ang lahat. Hindi ito kailanman. Dahil ang buhay, kahit na tahimik, ay nais pa ring magpatuloy. At ang katawan, kasama ang lahat ng ito ay nananatili pa rin. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa isang bagay sa loob mo, kung sa anumang oras ay naramdaman mo na ang iyong katawan ay naghihintay din para sa isang muling pagsasama, iwanan ang iyong presensya dito. Tulad ng video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi sa mga komento kung ano ang pinakanaantig sa iyo. Ang bawat salita niya ay parang isa pang hakbang sa kolektibong paglalakbay na ito para sa sigla. Ang channel na ito ay isang puwang ng paggising, ng memorya ng cellular, ng pag-aalaga para sa kung ano ang maaari pa ring umunlad.
At ang inyong pakikilahok ay bahagi ng kilusang ito. Salamat sa paglakad mo sa akin dito. Hayaan ang iyong katawan na marinig at tumugon. See you next time.